At yun, magandang hapon sa inyo mga idol. Ay naayari kita ngayon sa ano, sa Mogpog. At mabirada tayo dun sa ano, sa Bukbuk. Ay, ay patag yun. Patagilid. Kaya wala na intro ito. Tara, let's G!
At iyon, what's up mga idolo? At for today's video ay eto na naman tayo. At nako, ay nakapag-bike na naman tayo ba naman kaya ere samahi at maahon tayo din eh sa inatago ng Mogpog. Abaw, inatago pa nga ni. Ay di nilaman din yun sa Bukbuk. Maahon kita papuntang Butansapa. Butansapa? Gano'n ko sa Butansapa? Doon sa Puting Buhangin. At ere na nga ni, maya maya inarini na kita. Abaw, ere man din yung nasabi ko. Pag dumiretso ko pa doon, mga five hundred o four hundred meters naroon ka na sa bakal na tulay papuntang Santa Cruz. Pero dito tayo, likong kanan tayo mga idol.
Ahon agad! Ahon agad. Sheesh! Ayan na tayo. Welcome to Bukbuk, hoy. Di ni baging Bukbuk.
Baw ay hindi nyo baga naitanong ay di man din naman yung papunta doon sa falls, sa Paadyaw Falls. Ay di nila man din. At pagkadating natin din yung elementary school, abaw ay sanaw ba yan naman. Ay nagatakala ako, pindami ba yan namang isda din. Ay hindi ko ba alam kung yun ay tilapia o mga pindin kung ano man. At pero abaw ay handa is, isda ba yan naman. At ere, naere na kita at nako ay anong ganda ba yan naman din sa area na ere mga idolo ay. Ah, ay kainaman naman ang ganda. Nakaka-relax. Ah, ah, ay kung kanino man ang bahay din ay nako, napakaganda ba yan naman. Ay nasa gilid pala nga natin ay yung ilog. Ayan man din yung galing Marcaper at kita mo naman yan. Ah, ah, ay anong ganda na ng deck din ba yan naman ay Jesus at ere.
Yan yung papunta Paadyaw Falls. Yan. Kaso din tayo. Sa ahon tayo. Tara! Simula na ng ahonan. Let's go!
At eriman din naman na yung inasabi nako ay talagang mahaba-habang ahonan ito. Ay hindi ko na nga ni pala nasukat ba naman yung ahon na yan. Pero parang yan wari ay nasa seven or eight kilometers ata na ahon. Ah, ay nasabi ko ba yan na may talagang yanong inam baya? Ah, ah. Kita mo yun sa pagod ay nako, napainom na kita ng tubig at ah, ah naman ay talagang walang patay ba ang ahon din eh. Pero ang gandang mag-ensayo din ba naman. Ah, ah, ay pero kung kayo magaligo laang ay doon na laang kayo punta sa Paadyaw Falls at napakaganda ba naman ako nung nagasabi sa inyo. Ah, ah, ay fix man ay naman talaga. At ire ay dahil pahirap ang gusto natin.
Ito na naman. Ay.
O ay sa mga gabalak man din dyan naman mag-ride din ay o ere, napakita ko na sa inyo yung daan. Ay Jesus. Ay pag gusto man din ninyo magpunta ng kilo-kilo doon sa Marcaper ay ere na laang man din naman ang inyong adaanan ay. Pero may option pa naman kayo doon sa Mahinhin, sa papunta bagang Hinapulan. Maliko ka laang ng kaliwa, tapos alusungin mo ere ay nandun ka na, papunta ka na ng Santa Cruz din.
Guys, nandiyan na naman.
Ay habang nagahirap man din kita naman din ay nako ay talaga ba naman ang ahon din eh. Ay purbahin ninyo ba naman mga idolo. Ah ah, pero ang ganda ba din nila ang mag-ride at nako ay talagang wala kang gaanong masasalubong na sasakyan, yun laang ay malumot lang ang indaan din eh. Pero bukod dun ay talagang maganda.
Ay, patag. Patagilid. Grabe yung patag. Patagilid to. Sheesh. Grabe, Ba? Grabe ba?
Ayun lang ang napansin ko din sa daan na rin. Ah, ah, ay pagwari din magkasalubong yung truck na malaki-laki o malaki-laking sasakyan ay nako ay ahirapin wari naman ang pagmaniobra. Ay lalo't lusong pa rin tapos sa lunga, abaw naman. Ay yung mga nagadaan po din eh, ingat po kita. Ah, ah, at narinig na nga ni kita, may bahayan na. Ay nako, mukhang maganda-ganda na rin ang ating sipat. Kita mo naman medyo malapit-lapit na sa ibabaw ay yun lang nga ay talagang ibabaw ng ano, ay anong haba pa ba naman ni di. Ay yun lang ang maginhawa at medyo panatag na kasi may bahay na. Hindi kagaya kanina na halos walang bahay, puro puno, yung puro lumot pa yung kalsada. At iri na nga ni, ay medyo may patag-patag na kitang natatamasa, hindi kagaya kanina na puro ahon. At iyon na nga ni. Di nga ni pala sa daan na rin mga idolo, ayun, yung madadaanan mo ano, yung pwede kang pumunta ng ano, Marcaper, San Antonio, yung mga lugar dun, Makulapnit, abaw, kita mo naman, kilo-kilo, ay ari ka dun magpunta. Di ni man din laang, pwede man din mag-shortcut. Ayun man din namang mga na, nag-abang-abang dyan ng kwan ay yung huli. Ay di ni ba naman nagasuksok pagkagaling ng Santa Cruz ay di na nadaan. Ah, ah naman. Ay kung gusto mo man din itagos ka na ng buwak ay doon ka na lamang din sa Mahinhin. Doon sa adaanan ko. Abaw ay gandang-ganda ba naman. Nako ay bihira na yung malubak dinit puro sementado ng daan. Ay gandang-ganda na din eh. Ay narami na ba yung ating daanan ng Marinduque na puro tagos-tagos. Abaw. Kaya alam baga ninyo din sa may kan at buhi. Ay anong ganda ba na ba ng daan. At asunod ko nga ni yun at nang makagala man laang kayo baga. Abaw, ay kung saan saan na naman kayo nakadating din ay, ay alam kaya ninyo naman iring lugar na ide. Abaw, ay hindi wara alam irin ng mga taga-Gasan, taga Buenavista, yung mga taga kwan dyan. Yung mga hindi baga nagalalaog. Ah, ah, ay kita mo naman yan. At maya-maya man din ay narinig na kita sa ibabaw. Ay, ginhawa naman. Ah, ah, ere, yung nasabi kong ibabaw, yung puting buhangin. At pagkatapos nga ni noon ay hindi na tayo nagtagal at dumiretso na kita. At nako, ay hapon na. Ay baka tayo abutin ng dilim. Ay hindi pa natin ulit kabisado yung daan na ito kasi ngayon na lang ulit tayo nagpunta pagkatapos ng ilang taon. At ere, sa kaligaw-ligaw man din ay sabi ko isang kaya din papunta yung sa papuntang Hinapulan. Ayun pala naman tinuro nung araw doon sa gilid. Kaya ayan, wala nang intro-intro, diretso na tayo mga idolo.
At dito sa part na to mga idolo, yun nandiyan sa kaliwa, yun yung papuntang kilo-kilo. Pero dito tayo, focus tayo sa goal. Di, di nilaan tayo baga sa mahinhin laang kita. Ay, bayaanin na muna yun. Saka na kita malaog doon sa kilo-kilo, doon sa Marcaper. Ay, syempre, di lang muna tayo sa malapit. Maga, laog tayo doon pag meron na kitang mabubudol. Abaw naman, ay, tingnin naman erindaan na eret. Ngayon lang ako nakadaan din na ganere ay. Ay kakalsada na, abaw, ay ginhawa. Ay dati ba naman talaga rough road ere. Ay abutasin mo yung papuntang mahinhin. Nako, talagang kainaman. Ah, ah, at ere na nga nit, nag-ahon na kita ng tiyaga-tiyaga bagat nako ay matagal-tagal pa. At may nakita tayo at di kita nagtanong.
Ay, magandang hapon po. Ay, di niyo ba kayong pamahinhin?
Ay maigi tama ang ating liko. Abaw, ay kala ko ba may mabalik pa kita ng pakalayo-layo na yun. Jesus, ay buti na laang naman.
Pagod na.
Abaw, ay tinanong baga naman kita ng bata kung pagod na. Ay syempre naman ay anong layo baga naman ang pinanggalingan. Ay tapos ganari pa ang mga ahon din eh. Ay sinong hindi mapapagod? Ay talagang kainaman. At maya maya nga ni narinig naman kita sa bahayan. Ay sus, talaga. At kita mo naman yan. Ah, ay, ang ganda na ng daan talaga. Ay hindi ako makapaniwalang ganari na yung daan din eh. Eh, ay talagang nung ako'y nagbike din ba naman nasabi ko sa sa iyo, ay tunay na abaw, ay anong rough road ba naman, nako talaga sakit ang braso mo din kapag ikaw ay nagbike din naman. Ah, ah, ay anong ganda na wari din talagang magpakarera ulit. Ay Jesus, ay kailan kaya ulit ang karera din eh. Ay ano kabayan, ay nakakita ka na baga ng iyong timaan din eh. Abaw, shout out po sa mga taga rini na mga nadaanan ko yung bahay. Abaw, ay sana naman ay napanood ninyo at nakita ninyo yung bahay ninyo din sa aking video. Ay kung malayo man kayo ay nako, ay iri na yung pagkakataon para masilayan baga kahit kausni. Ay kita mo naman na ang dami namang ahon din eh. Ah, ah, ay hindi man lang mapatag-patag ay naman kainaman na ere. Ah, ah naman kita mo naman talagang uwahi na ang kalsada at talagang hangos na si tiyo mo. At kita mo naman talagang hindi inaawatan yung ahon at nako, ay wala nang intro-intro ay narinit, meron na naman. Ah, ah naman talaga.
Ay kita mo sa dinami-dami ng inahon ay talagang ganeri ah, ang buhay ay weather weather lang. Sipa ng sipat makauwi din kita. Mahalaga hindi kita nabulong, butit hindi lanapin kasama si paring Bibe. Kung ay kasama ay nako, ay bako sana naman kami matagpuan at kita mo naman yan, napakaganda. At iri na nga ni, o kita mo naman yan, ay Jesus ay bird bird din ang kapaligiran. At nako, ay talagang kainaman, ang ganda naman din eh, ay kalamig din at may nagalakad pang ano, oh, yung jowa mo, ay jowa mo, ay nako, ba't nandun yun, ay baboy pala, ay sorry naman, sorry naman B, ay basta tuloy yun, sabi ni Pudoy. At rin na nga ni si tita ay naga pinaw na nung kanyang binilad at sabi ko, nako, ay tuloy na po ako. At rin na nga ni talagang parang nadadama ko na yung malapit-lapit ng labasan, ay kita mo mat nagtikim na ng lusong. Abaw, ay medyo ma-shake shake shake yung ating video. Pero ay sorry naman at ganun lang nga yung daan. Ay kita mo naman yun. Sabi ko, nako, ginanahan na ako at parang naaamoy ko na yung labas nung papuntang Mahinhin. Abaw, ay parang hindi na naman tayo. At eto na nga ni Wari yung papuntang Hinapulan. Abaw, at siya na nga ni ay eri naman din naman yung labas at kita mo naman tuwan-tuwa at safe tayong nakalusot doon sa bukbok. Ahon ng puting buhangin, labas ay mahinhin.
Ay paano? Ay hanggang di na lang muna ako sa Mahinhin. Ay sa sunod na lang ulit na vlog. Mababa naman tayo doon sa Hinapulan, no? Ay hanggang di na lang yung video natin. Maraming salamat sa pagsama at sa panonood. At iyan ay aulanin pa tayo. Kaya huwag na natin patagalin, umuwi na tayo. Salamat sa pagsama. Subscribe nyo na yung channel ko at follow nyo na rin yung mga Facebook account ko. Maraming salamat. Bye-bye!